Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang ano ang gagawin sa day 3 sa ating conditioning. So, napakahaba po nito, day 1 hanggang day 21. Sa day 3 na po tayo, no? Mga kasabong, ang manok po medyo sanay na, no? Medyo lang, medyo sanay na sa routine na ginagawa nila. And of course, gagawin mo, linisin mo na lang yung mga ipot nila, yung mga nasa stall o yung mga droppings nila. Ito po yung opportunity na maobserbahan mo ang kanyang droppings. Ang kanyang droppings, kailangan po ay firm with a little moisture. Ganun po yan, with a little moisture. Pag kulay green po ang ipot, and then matubig, yan po ay may problema po na ma-expect mo. Mga kasabong, ang kung bakit natin tinitingnan po yung ipot ng manok ay doon po magkakaroon ng signs na i-out mo na siya sa inyong keep. Ayan. Kasi baka may sakit. Ganyan po yan. So, mga kasabong, of course, i-check mo lang ang kanyang timbang araw-araw. I-follow mo sa afternoon weight po because ang derby po ay usually start in the afternoon. So, yung timbang niya, magkuko-coincide yan doon sa afternoon. Ayan, yun ang kukunin mo. Ayan. So, mga kasabong, of course, sa day 3, normally, mayroon tayong rotation na ginagawa. Mag-umpisa yan sa alas 4, 4 a.m., start limbering. Ayan. So, pag nailimber mo na yung manok under the lights, medyo accustomed na yan siya sa day 3 na yan. And then, of course, isikad-sikad mo muna and then ibitaw mo ng dalawang beses. Yung isa, 8 feet po ang layo. And then, Two buckles lang, awat na. And then sa sunod na bitaw, 4 feet ang layo, 2 buckles lang din. Then awat na, spray fine mist of water, hilot-hilot, yan, hipo-hipo sa manok. Ilagay mo na sa scratch pin at 4:30 a.m. Scratch pin na for 15 minutes. Kasi nag-umpisa tayo sa day 1 ng 5 minutes, 5, 10, 15, day 3 tayo, so 15 minutes. Yung time na nag-umpisa tayo sa 5 minutes hanggang 30 minutes ya, hanggang ano yan, 30 minutes. Kung bakit natin ginanyan yan para hindi manibago yung manok, hindi magkaroon ng stress. Ayan po. So kung bakit natin binibitaw ng ganyan, 8 feet, tapos 2 buckles lang para ma-stretch yung manok before mo i-pa-scratch. Pagka naibitaw mo, magkakaroon po ang manok niya ng alertness dahil mabilis lang. Ang tendency, hindi po yan magpapabaya or hindi gigiri or normally may gigiri naman na manok, nakabantay, nakapokus yan siya dahil alam niyang pag natamaan siya, hindi na siya makaganti just because only two buckles lang po yan. So mga kasabong, ganyan po ang very specific na answers kung bakit binibitaw ko ng two buckles lang. Yung manok magkaroon ng alertness at readily sa fight niya. Ganun po yan. Kung bakit alas 4 ng madaling araw ko binibitaw, mga kasabong, in according sa studies po sa Amerika, even tayo mga tao, yung tao nga pag nag-jogging ng umaga, mas maganda ang maidulot kaysa doon sa nag-jogging po sa tanghali. Kasi po mga kasabong, ang kanilang rason yan, in according sa studies po, pag nag-ehersisyo po ang manok sa umaga, alas 4 or sa madaling araw, bukod sa nagpapanting siya, yung oxygen po ng mga kahoy ay bumubuga po yan. Once na malanghap yan sa mga hayop or even sa tao ng mga athlete po, Papasok po yan sa bloodstream mo, sa bloodstream ng athletes, na yan po ang ikaganda po ng heartbeat ninyo. Kaya mas maganda ang mag-exercise po sa madaling araw kaysa sa hapon. Yan po ang rason kung bakit ako mismo hindi po ako nagbibitaw ng manok sa alas 3. Isa sa mga kagandahan po pag ibinitaw mo ng alas 4 o hanggang sa alas 5. Una, yung mata ng ating manok pansabong, kasi nga madilim pa yan, well adjusted na po yan sa lights, na kasing lights po doon sa sabungan. Hindi po yan magiging tanga ang manok ninyo pagdating po sa labanan. Isa sa talo natin ay ang yung anga-anga ang manok mo doon po sa ilaw ng sabungan. Tandaan nyo yan mga kasabong. So, start with the routine. Ano? 6 a.m., of course, yung routine natin, 4 a.m., start limbering, 4:30 a.m., scratch for 15 minutes, 6 a.m., return to the cord. 6 a.m., return to the cord, wash their, every time na i-move mo siya, kailangan spray with water with BitRx para magiging palaging ang manok natin presko. Ayan po. 7 a.m., of course, feeding time, water after feeding time. Ayan po. And then 10 a.m. po, return to flying pins. Kasi galing, galing yan sa TP pinakain mo, return sa flying pins for wing exercise, for dash bat. Nagda-dash bat yung mga yan. And then sa wing exercise, sa flying pins. And then, kukunin mo na naman yan sa alas 12, ilagay mo sa resting stall to rest na yung manok and feed with supplement. Yung mga supplement natin, kung anong ipipid mo. Huwag mong isabay doon sa pakain mo. Kasi nga, nagpakain ka ng 40 grams, pagka may supplement pa, ay marami na yon. Pero kung pinakain mo ng alas 12, sa resting stall, medyo gutom na yung manok mo. Tsaka, magandang maidulot sa manok ang mga fruits or anything na mga nilalagay ninyo na mga vitamins doon mismo sa resting stall. Kasi dyan po ang mga food supplement mo ipakain. Pagdating po ng alauna to alas 3 po, lagay mo na sa flying pins. Kaya nga, sa exercise naman nila, patakbo-takbo yan. Mga kasabong, Pagdating po ng 4 p.m., feeding time na naman, ibalik mo na naman yan sa tipi para doon na yan matulog. Water again, and then after feeding. Mga kasabong, notice those bird who digest faster because you need to adjust the amount of feed to be given. Minsan may mga manok na maganda panunay, minsan may mga manok na kumakain naman, hindi nag-uubos. Walang problema kung ang... Kaya nga tinitimbang natin every now and then para malaman mo na hindi bumaba at hindi bumigat yung manok mo. Just because doon pa lang sa precon, mga kasabong, ang yung selected warriors mo ay may fighting weight na na magaling. So doon ka na mag pinpoint sa fighting weight niya. Kunyari, fighting weight niya na magaling siya is 2 kilos. Doon ka na, huwag ka nang lumayo. Pag bumaba, dagdagan. Pag medyo tumaas sa 2 kilos, bawasan yung pakain. Ganun lang po. Adjustment ang tawag noon. Again, mga kasabong, sa day 3, of course, 15 minutes yung scratch, rotation, ganun lang po. Maraming salamat sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa mga subscriber. Baka nagkaroon na po kayo ng ayaw ko na manood kay Laban Sabungero, ang pangit ng ano niya. Kuhanan ninyo ng idea yung conditioning ko dahil yan po ay ginamit na sa mga big events. Maraming salamat po sa inyo.